Kasi hindi
Mga nakasabayan mo, no?
'to, parang ang hirap din mangarap ng ano, na maging piloto kung ano, dapat na plano ng maayos or okey lang naman na sa ngayon siyempre kung gusto pa rin talaga, pagplanuhan na lang ng mas maayos ngayon.
Mm.
Kumbaga, basta wag na lang isipin na kailangan agad-agad.
Mm.
Basta yung goal unti-unti, at least may progress.
Mm.
Tsaka marami naman kanya-kanyang kwento naman daw 'yan 'to. Hindi naman porket halimbawa kasabay ko sila gumraduate, eh, dapat sabay-sabay na kami magka-work, maging piloto.
Mm. Oo.
Kanya-kanyang kwento daw talaga yun 'to sa reality.
Mm.
Which is totoo naman 'to. Tanggap ko naman kung sakali ngang kumbaga 'to, hindi ko sinasara yung isip ko na dapat ganito.
Mm.
Open naman ako to, kumbaga, kung ano yung mangyari.
Si Kuya. Nak, dito nga. Yung ano natin. May ipapaliwanag sa'yo si Kuya mo. Di ba nahuli na nga, nahuli natin kanina?
Opo.
Dito. Doon ka sa tabi ni Kuya. Okay, pero tapusin muna natin yung about sa flying. Nag-usap nga kami, Kuya, about dun sa pagkakahuli sa kanya kanina. Tapos about nakausap ko si Tita Jane mo, gustong ibenta yung property nga nila yung sa Baliwag. Gusto ibenta ng 6 million para matuloy ni kuya mo yung ano, yung kanyang pag-aaral. So naisip ko naman, 2 years pa naman yung sa'yo. Di ba may pera ka?
Opo.
Eh, sabi ko, yung kay Kuya Dave na lang ang gamitin.
Okey lang po.
Okay ba sa'yo?
Opo.
Eh, okay lang sa'yo?
Opo. Ayun, 2 years ko na po, marami naman na pong mangyayari po dun, eh.
Mhm.
Ito.
Ayun. Anong, ano, ayun, okay daw.
Na mahirap yung ganun 'to.
Ha?
Mahirap.
Mahirap.
Mm.
Siyempre, yung sa kanya, kaya nagkaroon ng ipon na gano'n kasi maagang napaghandaan, which is maganda. Parang ang hirap lang i-compromise ko pati yun. Imbis na nakahanda na, baka di naman natin masabi yung future to.
Yan, nak, anong sagot mo kay kuya mo?
Na-appreciate ko naman yung ano niya to, ni Dave. Na kumbaga willing siya. Pero parang mahirap din siyang ano, i-take yung offer kasi nga ako din, iniisip ko din na yung future niya din. Kumbaga, imbis na magkaroon pa ng isipin sa huli, at least yung progress niya maganda. Kasi dati pa, na-prepare na yung ganun.
Nak, ano yung
Kasi baka gusto niya din magpilo, ganun. <laughs> At least naka-ready na.
ipilit mo kay kuya mo?
Sa akin kahit ano naman po yung decision ni Kuya, okay naman po sa akin. At least, basta open naman po yung ano. Hindi lang naman po yun.
Nandyan lang naman daw, hindi naman ginagamit pa, 2 years pa naman daw.
Mahirap, mahirap to eh.
Prank lang, hindi naman namin napag-usapan, nak. <laughs>
Tinitignan lang ni Dave.
Tinitignan ko lang gaano kakabait kay kuya mo.
Wala lang.
Okay. So, open arms.
Pang ano mo yun, school mo.
Mag-open arms ka kay kuya mo.
Kasi marami din naman po kasi natulungan si Kuya ng mga advice po eh.
<laughs> Ha?
Marami din naman po kasi natulungan si Kuya ng mga advice. So parang ilalim po yung way na pagbabalik ko po kay Kuya.
Parang maiyak ako doon.
Sabi
<laughs> Ang bait ng anak ko. Si Kuya Steve, parang anak-anakan ko na yan. Kaya lang, noong time lang na parang nasa Manila na siya. Kumbaga yung attention ko nga, parang kasi nasa dito siya. Tapos nung nandun naman siya, nauwi naman kami. Parang ganun yung dating. Kaya yung parang
baliktad na.
connection namin, parang nandun yung ano, pero iba sana yung laging magkasama. Parang ganon. So, mag-open arms ka na. I'm so proud of you, my son. So, my God. So, mapunta tayo kanina. Huli ka na. Nahuli ka namin. Anong masasabi mo? Yan ang kinakatakutan ko.
Na yung pinagmamalaking Kuya Steve. Pero 20 naman siya nak. Last year pa naman. Ano, at least ngayon, um,
21. Pinagdiinan pa yung 21.
21. Okay lang sa akin naman na kung 20 o 21. Okay? Pero hangga't maaari. Pero dapat tapos na siya talaga. May grade 11, 11, 12 kasi. Pero kung wala na mga ano, tapos na dapat, di ba, kuya? At yun nga, anong ano, payo mo kay Kuya Dave na nakita ka namin eh.
Paano ba? Ano siguro to?
Kasi baka din mag-girlfriend yan, o malay natin next year, next month. Pero, sabagay, sabi ko naman na, mas magandang sabihin nyo na sa akin hangga't maaga. Huwag yung itatago. Mahal, sa tingin mo?
Bahala na siya. <chuckles>
<laughs>
Hindi mo kasi mapipigilan yan.
Anong ibig mo sabihin?
At alam na niya yung anong limitasyon.
Ah, okay. Okay. Yeah.
Ganun din to, tulad doon nung sinabi niyo, tita. Mas okay din talagang aware yung family.
Kasi kung magtatago-tago kayo, hindi maganda yan. At least kahit ano, edi dito na lang kayo umuwi. Huwag na sa labas pa, gala-gala sa labas. Mas kung nandito kayo, kung doon sa patago-tago kayo, edi, di ba? Mas maging open lang kayo. Mas magiging maganda yung bilang connection natin bilang family. Di ba? Nakakatuwa lang na open arms si Kuya Dave kay kuya niya. At sabi niya, yun yung way niya na pasasalamat sa mga advices ni Kuya Steve niya. Okay. You're so good, my son. And Kuya Steven, it's like my son to me naman din. Kaya lang sa tagal ng panahon na parang hindi naman kami nagsasama, parang yun nga, mas na matagal ko nakakasama si Kuya Dave, Kuya Luis, yung mga maliliit. Parang minsan pagka hindi magkasama din, parang yung ano ba, yung connection, di ba? Kuya Steve?
Ano, kahit dati po, mga katekram, sobrang lambing ni Tito sa akin nung nandun kami sa Manila. Kaso, hindi ko lang din alam, parang ako din napapaisip na din ako nun to eh, nung nagtagal na. Nung medyo tumanda na ako, sabi ko, grabe, swerte ko, may naglalambing sa akin na tito na gano'n. Di ba gusto niyo to, laging kasama ko sa kwarto, kabanding, gano'n.
Eh, ako siyempre hindi. Kasi hindi naman sa ayaw ko kayo mismo kasama 'to pagka yung sa kwarto.
Hmm.
Parang ano lang, hindi ako sanay na hindi ako nasanay 'to, eh.
Kasi hindi Oo nga, kasi nga parang pakiramdam mo hindi naman yun yung mama at papa mo, parang ganun siguro.
Hindi naman siya 'to.
Ay, hindi naman.
Siguro sa simula't sapul hindi kasi ako sanay na may consistent akong kasama. Kasi 'to 'di ba, iba-iba yung nag-aalaga sa akin.
Hmm.
Parang yun din, iniisip ko rin yun neto lang din. Basta nung medyo nagkaedad na ako, parang hindi ko alam kung ano ba, may naiilang ba ako, gano'n. Parang ang pakiramdam ko 'to hindi ako sanay. Parang
Hmm.
hindi ko lang din masabi 'to kung bakit. Parang siguro hindi ako sanay na dahil yung parents medyo malayo. O di ako nasanay 'to.
Kasi ano ka pa lang, 'di ba? Ah, anong ano ka, grade, ay hindi, 3 years old yata? O 2 years old?
2.
Hmm.
Na parang gano'n din siguro.
2 years old.
Parang yung pakikisama ko, hindi siya yung hindi ko siya nasasagad. Parang may attachment issues ba tawag? Parang ramdam ko rin minsan yun 'to, eh.
Hmm. Hmm.
Kaya parang napapaisip ako sa mga gano'ng sitwasyon, mga nangyayaring gano'n. Hindi kaya may gano'n nga ako? Pero hindi naman siguro. <laughs> Hindi ko rin alam 'to, eh.
Hmm.
Parang naiilang lang ako na sobrang close, gano'n. Kahit siyempre ako rin, gusto ko rin naman, siyempre as family.
Hmm.
Ako hangga't gusto kong maging magaan yung loob ko sa lahat, parang gusto ko.
Hmm.
Pero minsan may gano'n talaga akong nararamdaman.
Pero ako, malaking pagkukulang ko sa'yo, Kuya Steve, sorry. Ha?
Hindi naman yun 'to. Lagi nga akong welcome sa inyo 'to, eh.
Hindi. Alam, malaki talagang pagkukulang ko kay Kuya Steve mo, nak. Kumbaga, yun yung sobrang ano din. Kumbaga, sa sobrang, kumbaga, sabihin na natin nandun yung sobrang awa sa'yo nung time din na yun. Kaya, siguro parang ano, alam mo yung ibig ko sabihin na, parang gusto nating bumawi sa'yo, ganyan. Tapos, siyempre at the same time, ano na rin siya, parang kinukuha mo pa yung loob, ganun, di ba?
Mm.
Kaya, yun, kaya kailangan yung, sasabihin ko sana kailangan yung bumawi kay Kuya Steve niyo.
Hindi. Hindi.
Ano lang.
Naalala ko nun, nung... Pero 2 years old si Kuya Steve no, nung nag-Amerika na yung mama niya, si ate. Tapos si papa niya, buntis pa lang si ate nun.
Nasa US na si Papa.
Tapos plano pa namin nun, kumbaga itatago yung pagbuntis ni mama mo. Kaso hindi siya kagad na ano, hindi siya kagad naalis.
Hmm.
Kaya yun, lumabas na, hindi pa naalis.
Mm.
Parang ganun. Ano yung ano ni Kuya Steve mo. Tapos pagka-check up, naalala mo pa yun? Pagka-check up, naglalakad tayo doon sa UST, sa harapan ng Espanya. Tapos sumasakay tayo ng FX.
Hmm, ito.
Pero hindi ko alam kung naalala mo pa yung mga ganun.
Ah, hindi na masyadong klaro 'to, pero yung mga gano'ng times.
Hindi na, no? Yung nagpupunta tayo sa Bread of Life. Yung ganun.
Ngayon naalala ko yun.
Naalala mo? Ayun. Nak, ikaw naman ang magpayo kay kuya mo.
Do. Po.
Siyempre, tignan ko paano yung level of ano mo naman. Pag,
Wala, si Kuya na lang po dapat eh.
ha?
Si Kuya lang po.
No, kung ano lang maano mo, malay mo siyempre hindi naman porket ako mas matanda, kumbaga matututo din ako sa'yo.
Hmm. Oh. Hmm.
About saan po ba?
About sa relasyon muna. Tingnan mo.
Relasyon po sa?
Hmm.
Tapos sa girlfriend niya.
La. Wala po, di ko po kaya yun. Wala po ako yun.
Ah, okay. Sa pag-aaral na lang.
Pag-aaral tayo.
Mm.
Ano po, siguro kuya, ano, kahit lang parang siyempre may way na nahihirapan tayo lagi sa pag-aaral, di naman lagi para madali yung mga tinuturo ng mga prof ni kuya. So, siyempre, ano lang, parang pagka nahihirapan tayo, kapit lang tayo kay God. Siyempre, di na mawawala yung ganun.
Mm.
Kumbaga, ayun naman talaga yung laging common na ginagawa natin eh. Parang, pag nahihirapan tayo, lumalapit tayo kay God. Pero yung the way na pag nahihirapan lang tayo, tsaka tayo lumalapit kay God. Kumbaga, kahit wala tayong problema or hinaharap sa buhay, lapit pa rin tayo kay God para mas lumalim pa yung paniniwala natin.
Mm. Hmm.
Sabi nga, yung the way na kausapin natin siya, parang magulang mo.
Ah, po.
Huwag kang mahiya, yung parang yung linalaman ng puso mo, isip mo, i-open mo sa kanya. Ganun.
Bago po kasi tayo po minsan, nag-open lang po tayo agad pag may mga problema lang po tayo. Pagka ganun lang po.
Mm.
Kumbaga, parang pinapating ko lang po na kahit wala po tayong problema, lumapit pa rin po tayo agad para parang mas lumalim pa po yung paninindigan ko kay God.
Mm.
Yun lang po.
Okay, thank you nak ha. Doon sa open arms mong ano.
Oo, alam mo.
Paano kung wari napahiram mo tapos hindi naman nakakuha ng trabaho si kuya mo, magka-college ka na.
Oo naman po, tsaka bata pa naman po, marami pa naman pong mga adjustment po kung mangyayari. Kumbaga hindi naman po iba si kuya sa akin eh. Kumbaga tinuring ko na rin pong kuya si kuya. Kumbaga syempre, wala din po akong kuya na katulad po ni kuya na nag-advise sa akin po. Kumbaga ngayon lang po ako nakaranas po ng ganito.
Grabe naman nun. Wala na akong masabi. Okay na. Kuya Steve, sorry ah. Sa mga pagkukulang ko sa'yo.
Wala yun to, hindi siya pang sorry to eh.
Ha?
Para sa akin to, hindi siya pang sorry. Ano siya eh. Sobra-sobra pang promise.
Hmm? Eh, si Lola.
Ay.
Hmm?
Ano si Lola?
Nakwento ko yung ano, hindi. Kinuha ko yung laman ng puso ng apo niyo.
Question yung ano.
Oo,
Doon sa gustong ibenta ng mama niya yung lupa nila, doon sa private ano.
Um, mm. God bless.
Saan kayo galing?
Pinak.
Tignan niyo, ang tanda na, nagbubukid pa. Saan ka pa?
Oo. May padara kami ka rin.
Ah, ibig sabihin ng dara, nagpag-iik.
Oo, nagpag. Nagpag.
Okay, sige, balitaan niyo naman yung mga katekram na kailan kayo.
Eh, 115 lang yun nauna, hindi pa tapos.
Ah, 115.
Mm.
Pwede makichismis, ilan yung aanihin niyo doon?
Ano yung kanina, 115 lang. Eh, hindi pa alam yun, hybrid yun, hindi ko alam kung makakailan pa yun.
Ah, okay. Thank you for the love. At libre ka, gusto ko lang i-share sa inyo, katekram.
Pwede po lang po akong card tayo.
Libre po kami ng bigas dyan. Ang tagal na naman. <laughs> Thank you, Inda. Mwah. Yung mga apo niya, ang daming pinapakain. Ah, nak?
Ito lang po ang award po.
Ay, sabi ni tito mo, tanong mo, may live daw ngayon.
Ah, wala po ba?
Puntahan mo muna si tito, nak. Paano? Kuya Steve? Hmm? Ano, hindi ko nakuhanan. Hindi ko <laughs> hindi ka na,
Natulala yata to eh.
ha?
Lumalim yung isip niya to eh, kaya siguro nadapa.
Okay na. Mwah.
Oops.
Tingnan natin.